Ka Enteng po, inviting you to another episode of Talk Show ni Ka Enteng. Ito na ang huli sa three-part series on corruption. At this time, pag-uusapan naman natin culture of corruption. Bakit ba tolerant sa corruption ang ordinaryong Pilipino? Ang guest ko for this episode ay ang tanyag na sociologist at political analyst na si Professor Randy David. Samahan niyo kami sa Miyerkules, October 18, alas 4 ng hapon para sa isa na namang mainit na usapan tungkol sa problema ng corruption. Dito lang sa Talk Show ni Ka Enteng. See ya!
Usap tayo. Kahit ano pwede. Pwede TikTok, Tokhang, Tokpu. Gusto mo mga talakayang malalim. Pwede din mababaw. Komentaryong bias, may kinikilingan. Pero para sa bayan. Dahil live siya, pwede ka sumali sa usapan. Dito lang sa Talk Show ni Ka Enteng.